Nananatiling maayos ang relasyon ng Pilipinas sa China. Ito ang paglilinaw ni Pangulong Benigno Aquino III sa kanyang pagharap sa Open Forum sa APEC CEO Summit na kasalukuyang ginaganap sa Beijing, China. Ito ay sa kabila ng tensyon sa pagitan ng China at ng ating bansa dahil sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Samantala, bukod dito, kasama rin sa kanyang naging talumpati ay ang paghikayat ng Pangulo sa mga dumalo sa APEC Summit na mamuhunan sa Pilipinas. Sa susunod na taon, Pilipinas naman ang host country ng APEC Summit 2015.
There is no better time to invest in the Philippines than now. We encourage all those in attendance today to take a closer look at the Philippines, or if you had previously been intrigued by a country, to transform your interest into something more concrete. Rest assured, our government will do everything in its power to ensure that the Philippines will remain competitive for many years to come. We are extremely eager to work with all of you and are hopeful that you can eventually invest in our country and become part of the great Philippine turnaround.